Hello guys, magandang hapon. Yan po yung ano namin, yung kubo-kubo namin. Malinis ng ano namin, oh. Kaya alam yan, umpisa na yung damo katutubo. Kaya kailangan to sa susunod na mga linggo, kailangan mag-umpisa na kami mag-asarol-asarol dito. Umpisa na kami magtanim-tanim. Ito yung saging kong tinanim. Yan, may kahit paano medyo may chance na ano na kasi ano na yung dulo, musbong na. Tatlong puno yan. Tsaka yan pa isa. Ano nga, tumubo. Itong kinatatayo ito, to, muhon yan eh. Yan, muhon. Hanggang doon sa kabila na yung muhon din na may bandera doon, kulay blue. two fifty square meter yan. two hundred fifty. Hanggang doon sa baba. Yan yung mangga. Huli na namulaklak oh. Inabutan ng tag-ulan. Paano pa magiging ano yan? Paano pa mabubuo yan eh? Pag inaulan na yan, wala na yan. Yan yung kubo-kubo namin oh. Hindi pa namin maayos-ayos kasi kulang ng kukulamber. Kaya kailangan medyo ano pa, may konting panahon pa para matapos. Ayan, eh. Dinagdagan ko kanina ng bakod. Nagdagdag ako ng bakod kanina. Yan. Yan, isang puno ng mangga pumasok dito sa lote namin. Tinamaan. Buti nga itong isa to, hindi nahagip. Kaya, yan. So, yun, yung sa baba na yun, yung nakatayo ng kawayan na yun. Yun na yun, mohon pa yan yan, yun pinakamohon dyan, yun, yung puti na yun. Tapos yung kabila naman, yung two fifty ron sa kabila. Oh. Yung two fifty niya nandito naman. Kasi bali one thousand square meter tong ano na nakuha namin eh. Bali yung two fifty sa amin. Yan yung mohon. Oh. Yan yung may kulay blue yan. Yan ang ano, two fifty yan hanggang doon sa kabila. Yan ang sukat pa ng two fifty. Alam, pahaba siya. Hindi kwadrado. Ito guys, oh, alam nyo ba yan? Yan oh. Yan oh. Yan na na, yan na, nabulabog na sila. <laughs> Ah, nabulabog na sila. Nagputol ako kanina ng mga kamadre kakao. Grabe, bugbog inaabot ko sa langgam. Puro kagat ng langgam inaabot ko, pati itlog ko na nakatago. Nakakagat pa. Ibang klase yung antik na yan. Yan, oh. Yan, oh, nagagalit sila, nabidyoan sila eh. Nagagalit.
Yan, ano kayang halaman to guys? Yan oh. Yan oh. Ano kayang halaman yan? Yan oh. Yan. Ganda, di ba? Anong uri kayang halaman to? Yan oh. Ganda ng ano niya eh. Daming tikling yan dyan. Yun, yung maingay kanina yan, tikling yan. Ayan sa kabila niyan guys, manggahan na yan. Yung kabilang bakod namin na yan. Manggahan na yan. May video lang ako tapos eh puputol ako ng kawayan maya maya. Ah, ng kakwate. Kuha ako ng kakwate mamaya. Ang mga kahoy na yan, ano namin yan. Yan. Yan yung bakanting lote na nakuha namin. Ah, pag may time yan, tataniman namin ng puro gulay yan. Unti-unti lang namin.
Oh. Ah! <laughs> Kagatin mo ko. Kagatin mo rin yung hantik. Yan, yan. Yan, yan, hipan mo.
Nagagalit ang hantik.
<laughs> Aray ko.
Nagagalit ang hantik. Hello guys, yan po. Yan. Yan o. Ang galing ano. Ano nga ang tawag niyan sa ano? Kung nakakilala kayo nito, ano nga tawag nito sa inyo? Hindi ko alam to eh. Oh, ganda niya oh. Ang ganda niya. Huwag magagalit po ah. Huwag lang po, bibidyo-video lang ako, huwag magagalit. Yan. Yan siya po eh. Yan po yung kasama niya. Oh. Yan. Ayan ang kasama niya. Diba guys, ang ganda oh. Ang ganda niya. Parang ano sila. Yan oh, parang mga kabuti sila oh. Yan oh. Parang mga kabuti sila. Motobo. No? Yan oh. Parang mga kabuti. Hindi ko alam kung ano yung klaseng halaman to. Dito pala marami pala sa Bulacan sila niyan.